sa bahay, mga classmates. Kailan niyo si Hi? Hi! hi. Oo. Oh. <laughs> Ngayon, dali na. I want pizza. Pizza? Okay, kami lang. Sama right yung Barbie bibili. <laughs> ah, ang Barbie para kami bibili. Oo. Uh -huh. na. muna. <laughs> Ayan muna. Ayaw mo lang si Queen. Go, Queen. Okay. Hey. Go, Gwyn! What's that, baby? Funky. Funky? Yeah. What's next? Three. One. No. Na, mix. i Oh, go mix now, mix. Gwyn, na man next. <laughs> oh, get mo na. Okay. Careful, ah. Slowly. Go. Wow. Oh, pour mo na doon. Oh. Okay. Inap in na, inap. Inap oh, na, in put it <laughs> Tell them. Ano ginagawa natin? Yummy. Yeah, how about you, Ate? Mixie? Yeah. Yummy. Yummy, Okay. Iwan. Gusto nila umakit dito sa taas. Dance, nah, dance, dance, nah, dance, come on. Oh, tidak mau si Queen Ogwin, no? Oh, come on, Gwen. Party, party, come on. <laughs> Ipagalaw mo yung... Go, Gwen. <laughs> Go! So Hindi, mix ko lang bago Oh, you mix first. It's so tigas? It's so yummy? Yes, it's yummy. It's my favorite. This is your favorite? Yes! Do not, ano? Do not oh. jump. Okay. Lixis! Yes, is... Tama na yung ulam mo? Masarap? Are you sure? Very good, Kika Bibi. Talaga? ka? That's na. 6 p.m. na nandito pa sila. Go home na kayo? Go home na kayo? Why? Go home na? Hatid ko na kayo? No. Why? Oh, talaga. Basta wag ila walang magka-cry-cry. Ma tulungan niyo ko. Hindi na para magkain na. Hey, take one. Dali. Balat-balat 'yan. Balat-balat. Si Gwen or ikaw? Enter na lang. Oh, free, free muna, free muna. Free? Oh, kain na. Dinner na sila, guys. Oh, di ba? Kain na. Sila. Hi, mama. Hi, mama. Hi, mama. guys. Nag-take-about na sila. After nito, uwi na, ha? Ano? After nila mag-dinner, nag-take-about sila kay mga pawis. Ayan. Ay, donut! Ah! This is for my chaps. Chips ano sila, nag-movie oh, marathon sila. Oh. Luto Loto ng popcorn. Her, Next time na lang mag sleep over dito ha. Go home na lang kayo ha. Okay? Okay, no. Kailangan din ni Gwen umuwi kasi magagalit ang daddy. Okay? ko. Opo. Next time na lang balik na lang uli Okay? Babay na kikinda. Atid namin kayo. Hmm. Babay na kikinda, babay. Babay. Babay na kikinda ako eh. Bye bye na. Bye. Bye, -bye, bye bye. Mm, bye bye. Wow. Okay, next time uli, okay? Oh, you say good night na. Yeah. Good night, my friend. <laughs> Antara, let's go down now Uwi na namin yung mga bato Antara na, game. Let's go. Oh, ganda ang kayo lupak din dyan. Yan o. Sabila. Pinatid namin yung <laughs> klase ni Kindra. Natutulog na si Kindra, guys. Iwan na namin ito. Diretso ka na. Ay, parami yung ano dyan natay. Hindi, ka na. Kasi nga. Marami pagod. Good night.